First time niyo po ba dito?
Ah, hindi naman po.
Ay, taray naman ni Kuya.
Ah, ah.
Good luck sa vlog mo, Kuya.
<laughs> Thank you po ah. <laughs> Wala kasi akong dalang sticker, eh. Bigyan sana kita. Ay.
Ay, taray.
<laughs>
Ano po ba kayo?
Girls like me don't cry. Girls like me pretend we.
So mga tol, may first booking tayo. Dito lang banda sa amin, sa Ramos Compound. Let's go! So yan, nandito na tayo sa pick up point. Tatawagan na natin siya.
Hello po.
Hello po. Joyride po. Po. Ah, palabas. Sige po. Ah, binuksan na yung ilaw.
Hinahanap po, kuya.
Siya na po. Vela. Untalan. Hindi, dito lang po banda. Lalabas na raw. Palabas na. Good evening po. Oh, wait lang po.
Kuya, palagay na lang.
Okay, sige. Ito po, ma'am. Eh, siya, gusto ng shower cap, ma'am. Okay.
Ito na yun.
Sige po. Tapak muna po tayo dito. Hawak kayo sa akin, ta. Okay.
Ay, wait lang.
Ay, sige po, sige po. Wait lang ah. Sige po, sige po.
Taas, wait lang.
Atas. Ay.
Ay, okay na po.
<laughs> Okay na. Sige, wait lang po. Okay.
Head southeast on Aurelio Street, Ramos.
Mamadali po ba kayo, ma'am? O ano na?
Medyo kuya, ten thirty-four na eh.
Anong?
eleven po kasi ako.
Hi, eleven. So, ten forty-five nandun na tayo. <laughs>
<laughs> Okay.
Bawal ba malate?
Opo.
So, call center siguro kayo, ma'am.
Opo eh.
Hmm.
Kaya ano talaga. Taray naman, may paano, may paano ka kuya.
<laughs> May pa-audio.
May pa-audio.
Pwede ba sample? Paano mag-calls yung mga taga TechnoHub?
Ha?
<laughs>
Ah, depende kuya eh. Minsan may H R, ganon, psychology.
Ah, gano'n.
Ah, psychology kasi ako kaya sa H R ako.
Ano po ba sa inyo? Ah, sa H R. So, hindi ka nagko-calls?
Hindi.
Ah, okay. Sa H R.
Iba pa yung call center.
Ah.
Pero yung company namin, ang kliyente niya, oo.
Call center. Ah, kumbaga sa amin din, may H R din kami.
Ah!
Diyan kami sa T S B, taga dito lang din ako. Kaya, ah,
Ah, talaga po? Saan kayo banda?
ah, Pingkian one po ako, ma'am.
Ah, ma- medyo ano, looban.
Opo, hindi, hindi na, sa tamang kalsada lang po. Diyan na sa, ah, sa bungad lang din kami ng kalsada.
Tamang ano lang, bungad lang.
Eh, na-pick up kita, sabi ko, sakto ah. Kakalabas ko lang din kasi eh.
Ah,
First customer ko po kayo eh.
ah, talaga po.
Sana swerte.
Ah, swerte yan.
<laughs> Swerte.
Ay, gabi talaga labas nyo.
Opo, kasi may regular work po ako. Sideline ko lang po to.
Ah, okay pala kuya. Ang o- work mo sa umaga.
Yes po. Tapos sa gabi, eto, joyride.
Ah, pero sa umaga sa office ka.
Ah, hindi po ako office.
Ay, hindi ka ba?
Ah, factory lang po ako.
Uy, wag mo nilalang yun, kuya.
Ah, tama.
Saan factory ka dyan?
<laughs> Yes, sa T S B.
Sa may ano? T S B ka?
In Opo.
Baka kilala mo yung manager dyan, si Miss Pangan ba yun?
Yes po, Ma'am Jo. Oh, shoutout kay Ma'am Jo ah.
Ah.
Ah, kilala ka Ma'am Jo. Oh, so kaway ka muna Ma'am, Ma'am Jo. Oh.
<laughs>
<laughs> Nasa vlog ka eh.
Ay, naka-vlog ka, kuya.
Yes po.
Taray.
Ano po ulit name nyo para sakaling magkita kami bukas ni Ma'am Jo, makwento kita.
We, wela po.
Well,
Ano, kaklase ko nung elementary yung anak niya.
mm, Wela po, no?
O, apo.
Ah, sige po. Sabihin ko po kay Ma'am Jo.
Meron kaming mga kapitbahay na doon din nagwo-work dati.
Marami kaming ano doon. Nagwo-work doon banda sa inyo.
Hmm.
Ano, wala yata audio ah. Naririnig mo ako?
Apo.
Ah, okay. Kala ko na wala. Oh, baka may gusto ko i-shoutout ah.
<gasps> Sige, shout out.
Uh, <laughs> may kamukha ka.
Ay, sino po?
Hintayin nga ako. <laughs> Nagtatrabaho din dun dati.
<laughs>
Si, ah, ah.
Totoo? Ah.
Uh, sing katawan mo, pati boses. Parang, parang ikaw nga yung nakikita ko.
Saan?
<laughs> Hindi.
Sa T S B?
Ah, hindi, ano yan. Ma'am namin sa T S B, ah, nag-ibang bansa rin.
Ah. Ah.
Eh, si anong pangalan nun? Wag napanood ng mga katrabaho ko to, maalala yun. Ah, ilang taon na ba si Ma'am Wela?
Ano po? twenty-seven.
Ah, twenty-seven. So, ganito talaga work nyo, ma'am? Ganitong oras, tas hanggang umaga na po.
Opo eh. Ah, out ako ng eight A M.
So, eleven pasok nyo, no?
Tapo.
Ah, may twenty minutes ka. Siyempre, mag-i-in ka pa, di ba?
Oo.
Ah.
Kaya ano, convenient din talaga magmotor.
Mm.
Kasi ganitong oras wala nang jeep sa atin eh.
Ah, wala na.
Paglabas wala na.
Masyadong gabi na kasi eh.
Opo.
Nagpapahinga na sila. Kaya yung mga joyride ride na lang yung mga ano, malalakas.
Yung ano.
<laughs> Malalakas.
Oo. Oo nga.
Pero okay to kuya, dala-dalawa ang work mo ah.
Yes po. Ah, kailangan kasi ma'am eh, para sa pamilya rin.
Ay, opo.
<laughs> Ah, kasi kung hindi tayo kikilos, di ba?
Sideline. Oh.
Wala rin.
Pero yung asawa niyo may trabaho na din po.
Opo, call center din ma'am.
Ah, call center din siya. Saan naman siya?
Opo, work from home siya eh.
Ah, opo. Diyan.
Fairview.
Ah, Fairview.
Oo, tas nag-up ni rin siya.
Marami din doon. Hmm. Ah, Acme.
Opo, sa Commonwealth. Tas dito sa Ortigas, eh ang pinili niya mas ano, sa bahay na lang.
Ay, oh.
Naalagaan niya pa yung baby namin.
Mas okay nga yun. Ako naman dalawang beses lang sa isang linggo sa opisina eh.
Ah, dalawang beses.
Tapos the rest, work from home.
Ayos din po, no? Kaysa, kaysa ano kasi, di ba?
Oo.
Hassle pag namamasahe ka pa.
Ay, opo, sobra. Talagang ano ka, talo ka sa pamasahe, kakain ka pa sa office.
So, dito tayo sa kabila. Dito tayo, dahan-dahan. So, pasok tayo dito, ma'am, no? Techno Hub.
Ako, pasok po tayo.
Okay. Ang dami kong tropa, oh, tropa.
<laughs>
<laughs> Natambay.
First time niyo po ba dito?
Ah, hindi naman po.
Ay, hindi naman.
Ah, talagang nag-delivery rider din ako dati.
Dito na lang po yun. Ah.
Ah, Grab. Da- Nakapaghatid na ako dito, pero hindi ko siya kabisado. <laughs>
Hmm.
So, ten forty-six, ma'am, umaga pa.
Opo, kaya naman.
<laughs> Kaya na.
Tapos, unang kantong kanan, akyat po kayo.
Unang kantong kanan, okay. Kaya natin dito, ma'am.
Ah, dito po sa may, ano. Yan. Diyan na lang.
So, dito po. Ah, okay. Ah.
Taray naman ni Kuya. Good luck sa vlog mo, Kuya.
<laughs> Thank you po, ah. <laughs> Wala kasi akong dalong sticker, eh. Bigyan sana kita. Ay.
Ay, taray.
<laughs>
Ano po ba kayo? Ilan na followers niyo ngayon?
Ah, so ngayon, ma'am, ano pa lang, wala pa tayong thousand, kaka-start lang ulit eh. Hindi kasi nabalik yung dati natin page. Okay na po, ma'am.
Ay, kuhanin ko na lang, Kuya.
Ay, opo. Sorry. <laughs> Lagi tayo nakalimutan yan. Kaya minsan yung mga customer ko na lang talaga nagpapaalala. Search nyo po MotoBal T V. T V. Thank you po. Ingat po kayo, ah. So yung mga tol, natin na natin si Ma'am Wela dito sa Techno Hub. Galing siya sa atin, di ba? Kakilala niya yung manager natin sa pinagtatrabaho natin kumpanya. <laughs> Nakakatawa lang, di ba? Ang sarap may pagkwentuhan pag ganyan eh. Yung talagang game na game siya. <laughs> Okay, sige na. Next booking tayo, guys. Thank you very much. Thanks for watching. Alright, saan po dito?